Yung mga koys. Dito tayo yan sa palaisdaan. Painit tayo yung mga koys. Oh. Ito yung ganda ng ano. Oh. Ganda ng lugar mga koys. Oh. Yan. Tingnan nyo mga koys. Sarap magpainit. Ano, nagpapawis lang ako mga koys. Kaya
Ang ninuno ko'y si Lapu-Lapu, matapang at maginoo.
ganda rito. Mga koys.
Siya'y isang mandirigma, lumalaban sa mga dayuhan.
Mga koys. Tayo sa palaisdaan.
Ang ninuno ko'y si Jose Rizal, sagisag ng kagitingan. Kahit dugo'y ibubuwis para sa inang bayan.
Sarap mag ano, magtambay rito. Gusto ko ang hangin mga koys.
Ako'y dugong Pilipino, dumadaloy sa ugat.
Dito mga koys. Oh. Dito mga koys. Oh. Dami pang ano dito. Hindi makita lang.
Katalinuhan at katapangan ang nasa akin.
Ikot tayo dito mga koys. Oh.
Ako'y dugong Pilipino, nakikita ito sa gawa.
Sarap dito. Gusto ko ng hangin mga koys.
Kasipagan ko'y sandata sa pagbabanyaga.
Ikot tayo dito sa mga ano mga koys. Sunod na ano. Araw. Ayan oh. Grabe. Dito magpaano. Saan mga koys. Oh. Nakasara eh. Tayo pwedeng, pag nakasara hindi tayo pwede pumasok.
Kahit sa ibang bansa, Pilipino'y hinangaan.
Kita ko lang sa inyo itong ano.
Dahil sa katalinuhan at kasipagan.
Oh, ganda ng tanawin mga koys. Oh.
Kung ganun, huwag matakot na isigaw sa buong mundo na ika'y isang lahi-lahing Pilipino.
Pawis tayo dito sa palaisdaan.
Ako'y dugong Pilipino, dumadaloy sa ugat.
Yan mga koys, yan ang sabi ko sa inyo mga koys, yung lumot to.
Katalinuhan at katapangan ang nasa akin.
Yan ang pagkain ng ano.
Ako'y dugong Pilipino, nakikita ito sa gawa.
Yung tinanim namin nung isang, yung nakaraang araw. Update ko kayo pag ganyan na pag makapal na.
Kasipagan ko'y sandata sa pagbabanyaga.
Ganda talaga rito mga koys.
Ako'y dugong Pilipino, dumadaloy sa ugat. Katalinuhan at katapangan ang nasa akin.
Ganda presko.
Ako'y dugong Pilipino, nakikita ito sa gawa. Kasipagan ko'y sandata sa pagbabanyaga.
Pinawisan na rin ako. Ang pinaka-exercise natin mga koys, nakapagkuha pa ng video. Nakaikot-ikot na tayo rito. Ayan. Salamat mga koys, hindi niyo ako iniwan. Kahit iniwan ko kayo saglit na. Andiyan pa rin kayo.
Ang ninuno ko'y si Lapu-Lapu, matapang at maginoo.
Sarap ng hangin mga koys.
Siya'y isang mandirigma, lumalaban sa mga dayuhan. Ang ninuno ko'y si Jose Rizal, sagisag ng kagitingan. Kahit dugo'y ibubuwis para sa inang bayan.
Ito sana pag-harvest nito mga koys.
Ako'y dugong Pilipino, dumadaloy sa ugat.
Makuha natin.
Katalinuhan at katapangan ang nasa akin.
Ayan.
Ako'y dugong Pilipino, nakikita ito sa gawa. Kasipagan ko'y sandata sa pagbabanyaga.
Ayan. Linaw ng ano mga koys. Lang paulap-ulap. Yung bundok ko. Bundok ko.
Kahit sa ibang bansa, Pilipino'y hinahangaan.
Yan mga koys. Pawisan na tayo.
Dahil sa katalinuhan at kasipagan.
At balik na tayo sa ano. Pauwi na tayo, dahan-dahan na tayo. Salamat sa pagsama sa akin at sa kaunting video.
Kung ganon, huwag matakot na isigaw sa buong mundo na ika'y isang lahi-lahi Pilipino.
Abangan nyo yung mga susunod nating kuha. Medyo hindi pa tayo makatutok, makapokus sa ano.
Ako'y dugong Pilipino, dumadaloy sa ugat.
Pag pa-vlog, medyo busy pa. Paano mga koys? Bye-bye na muna, bye-bye.
You sa panonood guys, like, comment, and share lang.
Katalinuhan at katapangan ang nasa akin.
Huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits tayo sa next video.
Ako'y dugong Pilipino.